Kag sa number one, mayorya sa mga kongresista sa Negros Island Region ang naglagda sang Manifesto of Support para kay House Speaker Martin Romualdez. Suno kay Negros Occidental fourth District uh, Congressman Jeffrey Ferrer, walo sa onse ka mga mamalidha sa Negros Occidental, Oriental kag Siquijor ang naglagda. Si Negros Occidental sixth District Representative Mercedes Alvarez ang wala nakapirma bangod kinahanglan niya nga magpa-airport bangod sang family emergency, pero iya ginpahayag ang suporta para sa kay Romualdez. Si Bacolod Lone District Congressman Alfredo Abelardo Benitez nga independent kag iya nga anak nga si third District Congressman Javier Miguel Benitez ang wala naglagda sa manifesto. Nakasaad sa manifesto nga kumbinsido sila nga si Speaker Romualdez ang tigayon makahatag sang stability kag liderato nga kinahanglan agud tigayon nga mabaton sang N I R ang matuod-tuod nga benepisyo nga nagalakip sa patag sang infrastructure, mas mabakod nga local governance kag mga kahigayunan sa tagsa ka komunidad sa duha ka isla. Ini sa tunga sang panawagan nga nagagwa sa pila ka sektor, lakip man mismo gikan sa pila ka katapo sang Kongreso nga ilisan si Romualdez bangod sa kontrobersiya sa budget kag mga ginakwestiyon nga proyekto. Suno kay Representative Emilio Dino Yulo sang fifth District sang Negros Occidental nga isa sa mga naglagda sang Manifesto of Support, dako ang nabulig ni Speaker Romualdez sa iya nga distrito, labi na sang maigo ini sang kalamidad, kaangay sang pagbaha kag sang uh, maglupok ang Bulkan Kanlaon. Kung may pagkambyo man sa liderato, dapat ini mangin collective stand sang katapo sang House, suno kay Yulo. Si Congressman Javi nagsiling nga nagapabilin siya sa majority sa pagbugas sang Kongreso. Kongreso nagboto siya kay Romualdez. Sa isa ka press conference nga ginpatigayon suno sa iya, ginhambal nga battlefield ang Negros bangod may posibilidad nga mangin House Speaker si Congressman Albee. Pero suno kay Javi, wala man gani nakapahayag si Congressman Albee nga siya ang magapapili bilang speaker. Sa pahayag nga ginpagwa ni Congressman Albee, iya ginsiling nga nagapabilin siya sa posisyon nga hindi magsuporta kay Romualdez. Ang padayon nga pagsuporta sa iya, suno kay Albee, kasubong lamang sang pag-condone kag pag-protect kay Romualdez nga kung tulukon nagapabilin nga unresolved ang mga issues kaangay na lamang sang ghost projects kag questionable nga mga budget insertion. Nahangpan man ni Congressman Albee ang panindugan sang kaupod nga mga kongresista, pero para sa iya nga bahin, ginapakamaayo niya ang pag-uphold sang integrity kag accountability sa Kongreso.
Sang Friday ni, so, so Monday lang ginpagwa, ti Friday to eh. Friday afternoon ha.
Oo.
So ti nakita naman ni Speaker ang support. Well,
On our side, no, uh, tama naton kung ano ang ginhatag nga suporta sa ni Speaker, no, particularly sa tinion nga may kinahanglanon na ikalima nga distrito. So rightful lang nga ako magpakita man sa suporta sa iya.
Well, you understand uh, where they're coming from. Um, it's because they also want to um, protect um, their interests, whatever that may be.